Nabalitaan na natin na kaya pala nagbagong ihip ng hangin pagdating sa I C C at ngayon ay parang makikipagtulungan na si uh, P B B M ay dahil dun sa marites na nakuha niya sa mga military na nakipag-usap daw si F P R R D tungkol sa D S T A B sa kanila. Siyempre, ang paniwala ko ay marites lang po yan. Dahil bakit naman gugustuhin ni F P R R D yun? Eh kapag natanggal si P B B M sa hindi constitutional na pamamaraan, mawawalan din ng mandato si V P Sara. Hindi naman gagawin ng ama yan sa kanyang anak, no? Na mawawala yung kanyang demokratikong mandato sa kanyang anak para mamuno bilang vice-presidente. Nakita naman natin na sa script na nangyari sa S M N I, nagpasa ng resolusyon ng Kamara, umakto ang N T C. Maski walang bisa yung resolusyon ng Kamara dahil hindi naman inaktuhan ng Senado. Dapat concurrent, dapat Senado at Kamara ang parehong boboto para magkaroon ng legal na bisa ang resolusyon ng Kongreso. Pero nakita natin yan, na miski Kamara lang yan, yun ang ginawang dahilan ng N T C para masuspend ang S M N I. Kaya nga ang prediction natin, ganyan din ang mangyayari pagdating sa kooperasyon sa I C C. Bagamat tanging Kamara de Representante lang ang nagpasa ng resolusyon para makipagtulungan ang gobyerno sa pag-iimbestiga kay F P R R D at kay V P Sara. Tandaan niyo po ha, mayor din si V P Sara sa Davao nung panahon na iniimbestigahan ng prosecutor ng I C C ang death squad, no? Well, alam niyo po, bagamat hukuman ng I C C, ang totoo niyan, eh nakasalalay siya sa kooperasyon ng mga estado. Uulitin ko po ha, dahil umalis ang Pilipinas sa I C C noong twenty eighteen, nagkaroon ng bisa ang pag-alis niya matapos ang isang taon, twenty nineteen. At dapat nagsimula ng investigasyon, preliminary investigation ang prosecutor ng I C C between twenty eighteen and twenty nineteen. Kasi kapag epektibo na yung pagbibitiw sa I C C, wala nang obligasyon makipagtulungan. Ang problema, mga kaibigan, eh merong desisyon nga yung pre-trial chamber at appellate chamber ng I C C na nagsasabi na ang kinuwestiyon lamang ng Pilipinas ay yung tinatawag na admissibility. Kung ang lokal na hukuman ay bukas at pupwedeng litisin ng mga krimen na dinadala sa I C C. Pero ang sabi ng I C C, dahil ito lang ang kinuwestiyon ng Office of the Solicitor General ng Pilipinas, inaamin niya na merong jurisdiction. Now, meron pong pagkakataon na questioning pang jurisdiction, pero dapat makulong muna ang mga nasasakdal. Yan po yung tinatawag na confirmation of charges. Pero alam mo, malabo na po yun dahil hindi naman tayo papayag talaga na uh, makarating sa Hague at mahuli ang presidente at si V P Sara. So, dahil wala nga pong sariling mga pulis at process servers ang I C C, nakasalalay ang kanilang imbestigasyon at pag-aaresto sa mga nasasakdal sa estado na naging miyembro ng I C C. Now, ano yung mga bagay-bagay na kinakailangan ng kooperasyon? Well, gaya po ng piskal dito sa Pilipinas, number one, service of summons sa mga testigo ng prosecutor. Dito po, meron tayong process server, minimail yan.
at uh, by registered mail. No? At kapag hindi umapir sa piskalya, deemed waive yung kanyang preliminary investigation. Isa po yan sa kinakailangan ng I C C na kooperasyon. Kinakailangan isang process server na bibigyan ng otoridad ng D O J ang magsisilbi ng summons sa mga testigo. Pangalawa, yung subpoena ad testificandum, yung mga dokumento na kinakailangan dalhin ng mga testigo, kinakailangan ma-serve din po yan ng process server na bibigyan ng otoridad ng Department of Justice. Yung Department of Justice po ang specified na ahensya na makikipagtulungan sa I C C. Bagamat lahat ng request for cooperation po ay dadaan pa rin sa Department of Foreign Affairs. Pero hindi naman po linya kasi ng D F A ang pag-iimbestiga ng mga kasong kriminal. So dadaan po yan sa D O J. Summon sa mga testigo, ad testificandum para kunin ang mga records. At saka syempre, summons para dalhin ang mga physical evidence. So kinakailangan din po yan na yung physical evidence ang kukuha ay yung lokal na otoridad, P N P or N B I, at padadala doon sa lab o di naman kaya sa I C C. Pinaka-importante dyan, eh kapag nagkaroon na ng warrant of arrest, kinakailangan maaresto yung mga nasasakdal. At sinong aaresto dyan? Pulis Pilipinas. Pwede pong Pulis Pilipinas, pwedeng Hukbong Sandatahan, pwedeng National Bureau of Investigation. Bakit? Kasi nga, ang sabi ko eh, nasa loob na ng Pilipinas ang mga investigador. Nag-i-interview na sila ng mga witnesses. Yung mga abogado na nagre-represent sa mga di umano mga biktima, meron ng mga affidavit at sinabit na at sinabihan na sila kung paano dapat ipresenta ang kanilang mga affidavits para nga masustain yung finding na merong probable cause doon sa stage ng preliminary investigation na hindi naman po nagkakaiba sa Office ng Fiscal dito sa Pilipinas. Pero ano po pagkakaiba ng P I sa Pilipinas at preliminary investigation sa I C C? Well, unang-una po, hindi siya statutory right. Dito sa Pilipinas, karapatan ng nasasakdal na dumaan sa proseso ng preliminary investigation para yung mga walang ebidensya, hindi na maaaksaya ang pera at panahon sa pagharap o pagbibigay ng depensa sa hukuman kung hindi naman magwawagi ang ating mga piskal sa hukuman. Ngayon nga ay pinataas pa. Likely success of conviction, hindi lang probable cause. Mas mataas pang hinahanap ng mga piskal ngayon kasi kung probable cause, pwede pang matapon yan for reasonable doubt or for lack of evidence. Now, hindi talaga magagawa ng I C C ang pag-aresto kasi walang pulis ang I C C. So dyan po talaga pinaka-importante ang kooperasyon. Yung investigasyon kasi, po pwedeng tuloy-tuloy na. Unang-una, eh, hindi naman kinakailangan isamon pa ng, ng I C C yung mga testigo. Nagboluntaryo na nga sila. Nagpunta na sila sa Hague at pabalik-balik na ilan sa kanilang mga abogado kasasubmit ng mga affidavits. Kasi affidavits lang naman po yan. The basis of affidavits, magdedesisyon na kung merong probable cause. No? Ang talagang importante sa kooperasyon, yung paghuli.
At dyan nga po talaga magkakagulo. Hindi naman po ako nagsabing una niya, no? Sinabi na yan ni uh, Senator Imee Marcos na talagang magkakagulo kung talagang uh, magko-cooperate ang Pilipinas I C C dahil ibig sabihin niyan, abay pulis Pilipino pa, N B I or hukbong sandatahan pa ang mag-aaresto sa mag-amang F P R R D at V P Sara. Dahil nga, kung wala naman silang pulis, hindi sila maaresto. Ang mga Amerikano naman, hindi po pwede mag-aresto. Bakit? Eh, hindi nga sila miyembro ng I C C eh. Nagkaroon pa sila ng batas na kapag ang isang Amerikano ay linitis ng I C C, merong otoridad ang Amerika na lusubin ang Hague. Magpapadala ng hukbong sandatahan ng Amerika kapag isang Amerikano kinulong at linitis ng I C C. Pero tayo nakakalungkot dahil nagbago nga ang tono ng ating presidente mismo, bagamat inamin niya nung una na talagang labag sa soberenya kapag pinayagan natin na ang I C C magkaroon ng jurisdiction, aba ngayon ang tono po ay pag-aaralan. Yan nga po ay dahil nga doon sa sinabi ko na parang naniwala si P B B M sa Marites na sana naman ay ma-realize niya ay walang katotohanan. So, sa level ng investigasyon, service of summons para humarap ang mga testigo, service of summons ad testificandum para dalhin ang mga dokumento, tsaka siyempre other physical evidence at ang pinakaimportanteng kooperasyon ay yung pag-aaresto sa mga nasasakdal. Kaya nga po nakakalungkot kung totoo talaga yung balita na makikipag-cooperate na tayo. Pero ang sabi ng aking bubwit, eh pagdating daw ng kalagitnaan ng January, eh magkakaroon ng denial si P B B M na wala siyang kinalaman doon sa kooperasyon na yan. Bagamat talaga naman po alam ko na naririyan na yung mga puting mga abogado at abogada galing sa I C C na nakikipag-ugnayan na sa mga abogado ng di umanong mga biktima na nagrereklamo sa I C C. Uulitin ko, sana nga po marites lamang yung sabi ng aking bibwit na mukhang makikipagtulungan na si P B B M. At sana po number two, eh magising naman tayo, no, mga sambayanang Pilipino, masyadong malalapastanganan ang soberenya ng bansang Pilipinas bilang isang independenteng bansa, kauna-unang republika sa Asya, kung hahayaan natin ang dayuhan ang maglitis ng mga kapwa Pilipino natin para sa mga krimen na dito sa Pilipinas nangyari sa panahon na hindi na tayo miyembro ng I C C.